Ikinwento ni Joao kung paano sa set ang isang Belle Mariano. Dahil natanong ng interviewer kung sino ba sa mga cast na pinakamakulit. Sabi ni Joao ay si Belle Mariano dahil talagang mahilig daw makipagchika si Belle. Sabi pa niya talaga daw mahilig makipagkwentuhan si Belle Mariano dahil sa He's Into Her, ganon na ganon na daw siya. Yung tipong sasabihin niya daw sa mga kasama niya ay dito na lang kayo sa aking room. Sabi pa nga niya na talagang tuloy-tuloy daw ang kwento ng isang Belle Mariano. At proud pa na sinabi ni Joao na Belle is still Belle dahil walang pinagbago kahit napakasikat na niya. I love their friendship. I saw Joao treats Belle like a sister and a best friend. I love the way he saved Belle beautiful with his actions. Kaya maraming loyal friends na nananatili kay Belle Mariano dahil sa kanyang pinapakitang kabutihan. Si Joao at Belle ay talagang close na close na dahil four sister before the wedding ay magkasama na sila at sa James Pat and Dave Ere. At lalo silang naging close nung nagkasama-sama sila sa He's Into Her.